Hey guys, nandito ko sa loob ng bahay ni Ate Bhing. Alam mo kung bakit? Hinahanapan niya ako ng ten K. Nasaan ang ten K niya? Nasaan ang ten K ni Ate Bhing?
Ano ba?
Saan mo ba nilagay yun?
Diyan lang, dito lang oh.
O bakit nawala dyan? Dala-dala mo yun kanina kasi sabi mo nga ipapagcash mo. Wala, hindi, wala akong ten K na hiniram sa'yo.
Tapos pinagjikas ko nga ron, hindi raw sinabi.
Sa kanino mo pina-GCash?
Doon. Sa kanila.
Sigurado ka bang pag-uwi mo dito, dala-dala mo yung ten K mo na yon?
Hmm.
Nawala yung ten K niya.
Sabi ko, ganito, ganito.
Ganito, ganito.
Oh, kung ano. Sabi ko, diyan ko iwan Gcash. Bukas na.
Titingnan natin yung ten K niya. Putik na ten K.
Hindi, doon yan.
Saan?
Sa kanila.
O bakit sa akin mo hinahanap yung ten K? Nasaan ang ten K mo?
Eh sabi nila, ah, bukas na, nakain mo ako, di ba?
O nasaan ang ten K?
Doon sa kanila nga. Ang gusto ko, ikaw.
Anong doon sa kanila? Ngayon nga hinahanapan mo nga ako ng ten K mo. Eh, kararating ko lang naman galing Southville.
Wala nga, doon nga binigay yung ten K.
Saan mo binigay ang ten K mo?
Doon nga sa tindahan.
Saan tindahan?
Kaya nanay.
Sigurado ka kasi pag pinuntahan natin doon ngayon, baka mamaya hindi mo inabot doon.
Nga nga. Wala, wala na akong ano.
Putik. Kararating ko lang. Saan mo nilagay ang ten K ten K mo na yan? Ay naku, Ate Bhing. Lasing-lasing ka kasi. Hanapin mo dyan. Hanapin namin yung ten K ni Ate Bhing, guys. Kay nawala. Ngayon sa akin niya hinanap. Eh kararating ko lang din naman galing Rumampa. Oh, ano to?
Oh.
Ano yan?
Ayan, ten K.
Oh, bilangin mo yan. Ay, wag mo kong hanapan, Ate Bhing. Naka-video to, ha?
Sorry. No.
Naka-video to. Bilangin mo yan. Bilangin mo. Bilangin mo, Ate Bhing.
One, two, <laughs> three,
Ayusin mo. Naka-video yan.
four, five, six, seven, eight.
Nagdoble.
Nine.
One,
Mga ano, sorry ah, sorry. At least, meron na akong testigo, di ba?
two, three, three, Four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
Eh, galit sila ron.
eleven K. Naka-video ha. Naka-video, Ate Bing. Nandyan. Alis na ako.
O, di ba?
Lalabas na ako.
O, dyan lang yun.
O, takpan mo na siya dyan. Baka kainin ni, ano, ni... Ayan ha.
Hindi ganun ayaw ko.
Baka kainin ni, ano, Talinlin.
Hindi, ganun. Ay, maraming salamat ah.
Oo, alis na kayo, hinihintay ako ni Dulapa, Ate Bing.
<laughs> Andiyan ba siya dyan? Ano na yun?
Parating. Ayun, naka-video ako ha.
Patay tayo dyan. O, di, o, yan.
Yo, huwag mo na akong hanap. Nandun, ha? Walang edit-edit tong video ko. Naka-video yan.
O, sinungaling ba ako?
Hindi, andyan na. Andyan na, nakita na.
Eh nga. Sinungaling ba ako?
Nahanap ko si Dulapa kung nasaan.
<laughs>